Yon, magandang araw sa inyo mga kabayan. O, congrats sa nanalo dun sa ano, sa free chocolate natin. Ah, bukas bubunot ulit tayo ng ano ng mananalo sa free chocolate. At good news mga kabayan, no, ah, hindi lang ito para sa free chocolate itong ano, itong listahan ng para sa lahat. Itong pwede sa Pilipinas. So pwede na rin tayo makapagbigay sa kanila ng tuloy-tuloy. After nitong free chocolate natin, ah, mamimigay tayo ng ano, libreng pang-ulam para sa mga taga-Pilipinas. So sa Pilipinas yung beneficiary nito, ah, pwede rin to sa ano, sa mga taga-ibang lugar. Ah, kasi ah, ano tawag dito, ah, through online naman yung ibibigay natin eh. So abangan nyo to mga kabayan, marami tayong ipamimigay. Salamat din sa mga sponsor ni Mamang Guard. So maraming maraming salamat sa mga tumutulong kay Mamang Guard para uh, may sagawa natin tong pamimigay natin ng ano, ng free foods ni Mamang Guard. So suportahan nyo lang po itong ano natin, YouTube channel natin, at uh, marami pa pong magiging beneficiary nito. Uh, malay mo isa sa mga kamag-anak mo yung mabigyan natin ito. O malay mo ikaw mismo. Uh, hindi natin masabi kasi uh, through bunutan tayo. Sa mga gusto magpa- magpalista dito, magpalista kayo. Uh, open po ito sa lahat. Ano, uh, sa Pilipinas nga lang yung beneficiary nito kung sino yung ano, yung makaka-receive nito. Halimbawa, ikaw yung nanalo, uh, may kamag-anak ka sa Pilipinas. Sa Pilipinas natin ibigay. So, bukod naman yung para sa ano, Riyadh at Jeddah. Uh, sa susunod, uh, isasama na natin yung ibang mga taga tagalabas ng Riyadh at saka tagalabas ng Jeddah. So, ito, uh, marami kasing nagre-request talaga mga kabayan. Unahin ko daw yung mga taga Jeddah. Na-miss talaga ako ng mga taga Jeddah. Shoutout sa inyo mga taga Jeddah. Uh, ito na yung mananalo sa para sa mga taga Jeddah. Ito binubunot na ni Commander. So, congrats, uh, number nine, uh, Pampareno ng Alsapa, Jeddah. So congrats sa iyo kabayan. At para tuloy-tuloy po yung pamimigay natin ng free food sa ating mga kababayan, uh, suportahan nyo po itong YouTube channel natin mga kabayan. Uh, mag-play kayo ng ano sa mga playlist dyan ni Mamang Guard sa ano, yan nandyan sa baba. Mga playlist dyan, mag-play kayo, malaking suporta na po yan. Malaking tulong na po yan kasi uh, madadagdagan yung watch hours ni Mamang Guard para ano, mabilis tayong mamonetize ni Y T. So, pag na-monetize tayo ni YouTube, mamimigay tayo ng mga GCash at kung ano-ano pang papremyo. So, salamat sa mga sumusuporta sa mabuting gawain sa kapwa. Shukran!